Ayan yung ilog dyan na makitid yan. Pahirapan makapasok yung bangka dyan kapag ka may kalakal kayo. Yan. Tsaka ito, malayo to sa ano, sa kalsada. Malayo sa kalsada tong palaisdaan na to. Yan. Dito to sa Paombong, Bulacan. Maganda, maganda tingnan ang tanawin dito sa lugar na to. Kaya lang kapag ka high tide, halos lubugan tong buong mga palaisdaan dito. Mahirap. Kailangan may budget ka rito pagka kailangan mo ng service. Mabilis ang service, pahirapan din. Kaya pagka uupa kayo ng palaisdaan, magbubuwis kayo. Pinakamainam, malapit talaga sa kalsada. At talagang hindi lubugin yung palaisdaan. Pero pag dito kayo sa Paombong, Bulacan, ako, halos pag sobrang laki ng tubig, wala, lubog lahat ng palaisdaan dito.
Ang nakuha rito, isa't kalahating bangos. Sa'yo. Sa akin, halos wala nang ano. Malalaki pa rin. Malalaki ba yung bangos? Ah, medyo.